Kamusta? Welcome sa InsightFusion. Ngayon talakayin natin ang isang isyung posibleng direktang makakaapekto sa atin dito sa Pilipinas. Marami sa atin ang nag-aakalang ang laban ng U S at China ay simpleng away komunismo o tungkol lang sa Taiwan o dahil daw sa mga issue ng espionage. Pero ang totoo, hindi ito simpleng ideolohiya. Ito ay laban sa pera, teknolohiya at kapangyarihan. At sa gitna ng laban, tayo, mga Pilipino, ang posibleng madamay. May kasabihan nga, control is money and money is control. Matagal nang hari ang U S dollar sa mundo ng global trade. Halos lahat ng transaksyon sa buong mundo dumadaan sa dollar system, SWIFT, I M F, World Bank, lahat yan kontrolado ng Amerika. Kapag ayaw mo sa kanila, sanctions agad, gaya ng ginawa nila sa Russia, Iran, Venezuela at North Korea. Pero ngayon may bagong kalaban ang dollar, ang digital yuan ng China, parang GCash pero global. Gamit ang E C N Y o Digital Yuan ay pwedeng makipag-trade ang mga bansa diretso sa China. Hindi na kailangan ng dollar, hindi na kailangan dumaan sa U S toll booth. Mas mabilis, mas mura at mas malaya. Pero bakit galit ang U S dito? Dahil kung dati isang highway lang ang daan ng global trade, may toll gate ng U S. Ngayon, may shortcut na gawa ng China. Shortcut na hindi nila kontrolado. At isa sa mga dahilan kung bakit seryoso ang China sa proyektong ito ay dahil ginagamit din nila ang blockchain technology sa likod ng E C N Y. Hindi ito katulad ng Bitcoin na decentralized, pero may mga elemento ito ng blockchain tulad ng distributed ledger na nagpapalakas ng transparency at seguridad ng sistema. Ginagamit din ito sa mga international trials gaya ng Project mBridge, kung saan nakipag-collaborate ang China sa United Arab Emirates, Thailand at Hong Kong para sa cross-border blockchain payments gamit ang kanilang digital currencies. Isang halimbawa ng matagumpay na transaksyon ay ang Digital Yuan Payment Trial sa pagitan ng Saudi Arabia at China noong twenty twenty-three. Isa itong bahagi ng pagsisikap ng China na gawing mas malawak ang paggamit ng kanilang digital currency sa pandaigdigang kalakalan. Ang ganitong mga hakbang ay nagpapakita ng layunin ng China na bawasan ang dominasyon ng dolyar sa pandaigdigang merkado. Pero pera lang ba ang usapan dito? Hindi lang, dahil sa digital world, hindi na lang langis ang kapangyarihan. Ang tunay na kayamanan ngayon ay data at technology platforms. Andyan ang Google, Apple, Meta, ang mga tech giants ng Amerika. Sa kabila, TikTok, Huawei, Alibaba, ang mga giant platforms ng China. Sa U S, hiwalay ang Silicon Valley at Wall Street. Pero sa China, iisa lang ang galaw. Lahat konektado sa Communist Party. Isang utos, sabay-sabay ang aksyon. Isang app lang tulad ng WeChat Pay, chat, bayad, utang, negosyo, food delivery at iba pa. Lahat andun na. Mas advanced pa kaysa Apple Pay at ito'y integrated sa buong ekonomiya ng China sa usapin pa ng militar. Kung tingnan mo ang mapa ng Asia Pacific, Japan, South Korea, Australia, Pilipinas, puro may U S military bases. Ito ang tinatawag nilang choke points. Parang sinasakal ang galaw ng China sa South China Sea. Pero ang China, wala naman silang naval o military base sa Mexico. Wala silang barko sa Florida.
Ang gusto lang nila, free trade. Isipin mo ganito, may kapitbahay kang sinasara lahat ng daan sa barangay. Tapos nung gumawa ka ng shortcut para makadaan, siya pa ang nagalit. Tama ba yon? Noong nineteen nineties hanggang two thousands, okay pa ang U S sa China. Cheap labor, open ang market. Pero nung nagsimula ng gumawa ng sariling tech ang China, five G, A I at digital yuan, biglang nagpanic ang Amerika. Nagka-trade war, nagka-sanctions at pumutok ang propaganda. Ayaw ng U S na mawala ang trono. Ngayon binubuhay ulit ang Taiwan issue at ang issue ng espionage para i-justify ang military buildup. Sa accusation ng espionage, lahat naman ay nag-e-espiya, lalo na ang U S gamit ang National Security Agency or N S A. Si Edward Snowden, dating contractor ng N S A, ay naging kilala noong twenty thirteen matapos niyang ibunyag ang mga classified documents na naglalaman ng impormasyon tungkol sa malawakang surveillance programs ng N S A. Pero ang tanong, paano naaapektuhan ang Pilipinas sa gulo ng dalawang superpower na to? Una, trade and investment. China ang number one trading partner ng Pilipinas. Kung gumamit ang Pilipinas ng digital yuan, mas mura, mas mabilis, mas direkta, pero mas mababawasan ang hawak ng U S sa atin. Pangalawa, infrastructure. Maraming project like bridges, kalsada, planta, galing China. Kung E C N Y ang mode of payment, mas flexible. Pero kapag nagka-tension sa South China Sea or West Philippine Sea, pwedeng gamiting leverage ng China ang utang o technology laban sa atin. Pangatlo, remittances. Kung mas mura ang fees gamit ang digital yuan, baka dito na dumaan ang pera ng mga O F W. Pero paano kung i-leverage yan ng China sa politika? At pang-apat, Taiwan. Kapag pumutok ang tensyon sa Taiwan, tayo ang unang madadamay. Nasa Pilipinas ang EDCA sites, U S military bases, joint drills. Posible na tayo ang proxy war zone. Kaya kung iisipin ninyo na sumunod sa U S, mawawalan ng Chinese investments. At kung sumunod sa China, pwedeng masanction ng Amerika. Ano ang pwedeng gawin sana ng Pilipinas? Una, diversify. Huwag sumandal lang sa isang bansa. Pag-aralan ang digital yuan, pero dapat Bangko Sentral ang may control. Pangalawa, gamitin ang U S at China, pero laging para sa Pilipino. Pangatlo, iwasan ang giyera dahil siguradong talo ang lahat ng Pilipino kung sumabog ang giyera. Sa huli, ito'y hindi laban ng tama o mali, kundi laban ng interes at kapangyarihan. Dahil ayaw ng Amerika na mawala ng kontrol. Dapat, Pilipino muna, bago Amerika at bago China. Mas okay ba ang digital yuan o dollar para sa Pilipinas? Comment lang and please like, share at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Salamat sa panonood at mabuhay ang Pilipinas!